Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Depende sa article na mababasa mo, karamihan sa mga magulang ay magsasabi na ang pagkakaroon ng mga anak ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Pero kalakip niyan ay ang hirap kung paano sila palakihin. Ang isyu na yan ay hindi naging problema sa mag-asawang sina Rosario at Alfonso dahil para sa kanila, ang pagkakaroon ng sarili nilang anak ay ang tangi nilang gusto sa buhay. Pero katulad ng kasabihan, you cannot have it all. Ganyan na ganyan ang sitwasyon nila dahil kahit sila ay mayaman at nakakaangat sa buhay, kahit ilang milyon pa ata ang kanilang gastusin sa mga fertility clinics para magdalang tao si Rosario, ay lagi silang umuuwing luhaan. Base sa ulat, si Rosario ay isang matagumpay na abogado, habang si Alfonso naman ay isang freelance journalist. Ang landas ng dalawa ay nag-cross noong 1990 sa probinsya ni Alfonso sa Bilbao at pagkatapos ng 6 na taon, sila ay nagpakasal at magkasamang tumira sa isang malaking bahay na iniregalo ng mga magulang ni Rosario. Sa ganda ng kanilang estado sa buhay, ang Forbes magazine ay inilarawan sila na matatawag na nasa upper middle class. Sila ay ang tipo ng mga tao na hindi nanggaling sa rags from riches. Dahil simula't simula, silang dalawa ay sanay sa karangyaan sa buhay. Ang ama ni Rosario ay naglingkod sa bansang France bilang honorary consul habang ang kanyang ina naman ay isang kilalang art historian sa University of Santiago. Sa loob ng mahigit 4 na taon, ang mag-asawa ay nagtangkang magkaroon ng magkaanak. Nang hindi sila nagtagumpay sa natural na paraan, hindi sila nagdalawang isip na lumapit sa mga fertility doctors. Dumaan sila sa napakaraming mga test, pero paulit-ulit silang nabigo. Hanggang noong 2000, ang kanilang doktor ay hinarap ang mag-asawa at ayon dito, ang nakakapigil sa katawan ni Rosario na magdalang tao ay ang kondisyon nito na lupus, na para sa mga hindi pamilyar ay isang autoimmune disease. Ang sakit na yan ay traidor dahil ang sarili mo mismong immune system na dapat ay pumuprotekta sa iyo ay ang mismong sumisira sa sistema ng isang taong may lupus. Walang gamot sa sakit na yan pero merong mga medisina ngayon na maaaring makatulong na makontrol ang paglala ng immune system ng isang tao.
At para manatiling malusog si Rosario ay inirekomenda ng eksperto na para sa kanyang kapakanan, dapat nilang itigil ang kanilang pagtatangkang magkaroon ng sariling anak. Ang diagnosis na yan ang naging dahilan kung bakit gumuho ang mundo ng mag-asawa. Ngunit pagkatapos nilang dumaan sa counseling, ang dalawa ay nagkasundo na maaari pa rin silang magkaroon ng pamilya sa pamamaraan ng pag-aampon. Noong taong 2000, ang dalawa ay nagdesisyon na lumipat sa magandang lugar na Galicia na matatagpuan sa hilagang kanluran ng Spain. Doon ay pinagpatuloy nila ang kanilang sarili-sariling trabaho pero kahit saan pa ata sila magtungo o lugar na kanilang puntahan, pakiramdam ng mag-asawa na may kulang sa kanilang buhay. Kaya silang dalawa na nasa mid-30s ay nagdesisyon na mag-ampon. Dahil sa ganda ng kanilang mga trabaho, ang ahensya na kanilang nilapitan ay agad inaprubahan ang kanilang application. Noong June 2001, sina Rosario ay sumakay ng eroplano para sunduin ang batang kanilang napili. Base sa kanilang airplane ticket, ang mag-asawa ay patungo sa China. Ang kanilang desisyon na mag-ampon ng Chinese na bata ay dahil ayon sa ulat, mahirap ang mag-ampon sa syudad kung saan sila nakatira. Ang mga tao doon noong taong 2000 ay naiulat na 98,000 lamang. Ibig sabihin, kung sila ay mag-aampon doon, ang mag-asawa katulad ng ibang mga taong gustong mag-ampon ng Spanish na bata ay kakailanganing maghintay ng napakatagal dahil sa dalawang rason. Una ay napakababa ng birth rate sa lugar na yon. Ibig sabihin, walang gaanong nanganganak. Kung walang nanganganak ay wala silang batang maaaring ampunin. Ang pangalawang rason na nagpapatagal din ng proseso ay dahil sa istriktong batas sa pag-aampon sa buong Spain. Sa dami ng delays at paghihintay ng mag-asawa para magkaanak, hindi na sila nakatiis at nagdesisyon na sila na mag-ampon sa labas ng kanilang bansa. At ang China ang kanilang napili dahil bukod sa liit ng halagang kanilang babayaran sa buong proseso, para kina Rosario ay bukod sa magiging magulang na sila, ang pag-aampon nila ng bata sa China ay isang paraan din para makatulong sila sa isang batang mahirap doon. Ang desisyon nila mag-ampon ay naging maganda rin para sa kanilang reputasyon, lalo na kay Rosario. Dahil kamakailan lamang ay ipinasa ng kanyang ama ang trabaho nito bilang honorary consul sa kanya, kaya madalas siyang lumabas sa mga telebisyon. Nang malaman ng publiko ang kanilang gagawing pag-aampon ay walang ibang nasabi ang mga tao kundi papuri sa kanila. Sa bawat balita, ang mga reporters ay inilalarawan ng mag-asawa na mabait, emotionally expressive, relaxed, matulungin, pasensyoso at mapagmahal na para sa kanila ay mga ugali na dapat meron ang mga magulang upang magkaroon ng isang maayos na pamilya.
Nang lumapag ang kanilang eroplano sa airport sa China, sila ay nagtungo sa probinsyang tinatawag na Hunan. Sa isang bahay ampunan doon ay nakita nila sa kauna-unahang pagkakataon ang isang sanggol na ibinigay ng kanyang mga mahihirap na magulang sa bahay ampunan. Ito ay naiulat na 9 na buwang gulang pa lamang, pero kung titingnan mo ang sanggol ay hindi mo masasabi na yun ang kanyang edad dahil sa sobrang kapayatan at sobrang liit nito. Gamit ang birth certificate ng sanggol, ito ay kinilalang si Asunta Fongyang. Sina Rosario ay galak na galak dahil meron na silang matatawag na anak. Sa loob ng 2 linggo, sila ay nanatili sa Hunan para asikasuhin ang mga papeles ni Asunta. Nang matapos, ang mag-asawa ay sumakay ng eroplano at maayos nilang nadala ang sanggol pabalik sa kanilang tahanan sa Santiago. At mula noon ay kinilala na itong si Asunta Fongyang Bastera Porto. Ang kapamilya ni na Rosario ay naging masaya para sa kanila. Pero ang pagpapalaki kay Asunta ay hindi naging madali. Ito ay naging sakitin, kaya ang kanyang mga magulang ay kaagad humanap ng doktor at hindi lamang normal na espesyalista ang kanilang hinanap. Pero dinala nila ang bata sa isang kilalang ospital para makasigurado na ito ay nasa tamang pangangalaga. Hindi nagtagal, si Asunta ay unti-unting naging malusog at naging masigla. Nang ito ay nasa tamang edad na, ipinasok na ni Rosario ang kanilang anak sa eskwelahan. At katulad ng ibang mga bata na mula sa mayayamang pamilya ay kahit nakakapagsalita na siya ng Spanish at Galician, kumuha ang mag-asawa ng private tutor upang maturuan ang bata ng iba't ibang lengguwahe tulad ng English, French, Chinese at German. Bukod sa mga yan ay dumadalo din si Asunta sa ballet school at meron din siya mga private classes para matuto siya kung paano tumugtog ng violin at piano. Ayon sa guro ni Asunta, si Rosario ang madalas na nagtutulak sa bata para matuto. Ang mga taong nakakakilala kina Rosario ay masayang masaya para sa dalawa. Giliw na giliw din sila kay Asunta kapag sila ay pumupunta sa bahay nina Alfonso dahil madalas itong magbiro sa kanila. Sa loob ng ilang taon, si Rosario ay nakilala sa eskwelahan ni Asunta dahil madalas itong dumalo sa mga concerts, theater, sa mga cultural club at pati sa mga debate contest ng mga estudyante. Ang mga sakripisyo nila mag-asawa ay nagbunga dahil sa katalinuhang taglay ni Asunta. Noong ito ay nasa secondary school ay pinayagan siya ng eskwelahan na ma-accelerate. Ibig sabihin, sa ganda ng kanyang mga grado ay pinayagan siyang hindi napasukan ang isang school year. Ayon sa ninang ni Asunta, ang pamilyang Porto ay inilarawan niyang perfect family. Ngunit ang lahat ng yan ay magbabago noong September 21, 2013. Ang mag-asawang sina Rosario ay mangiyak-ngiyak na dumulog sa Santiago Police Station ng alas 10 ng gabi para i-report na nawawala ang nag-iisa nilang anak na si Asunta.
Base sa kanilang sinumpaang salaysay, ang 12 taong gulang na estudyante ay umalis na kanilang bahay ng alas 7 ng gabi para gawin ang kanyang assignment kasama ang kanyang mga kaklase. Sinabi nilang mag-asawa na sila ay umalis doon at nagtungo sa kanilang country house na may layong 20 minuto sa Santiago. Nang sila ay dumating sa bahay ng alas 9:30 ng gabi, ay kaagad silang nag-alala dahil wala si Asunta sa bahay. Ibinahagi nila sa mga otoridad na ang kanilang anak ay ang pinakadisiplinado at masunurin na tao na kilala nila. Kaya hindi ito basta-bastang mawawala na lamang na hindi nagsasabi. Sinabi din nila sa police inspector na tinawagan na nila ang mga kaibigan at kaklase ni Asunta pero ni isa sa kanila ay walang nakakaalam kung nasaan ito. Si Alfonso ay ibinahagi din sa mga otoridad ang nakakaalarmang impormasyon na maaaring may masamang loob na dumukot sa kanilang anak. Ayon dito, madaling araw noong buwan ng July, nagising silang mag-asawa dahil si Asunta ay umiiyak. Nang puntahan nila ang kwarto nito ay nakita nila ang isang lalaking nakasuot ng itim. Agad niyang sinugod ang lalaki pero agad itong nakatakbo. Kalaunan ay natuklasan nila na nakapasok ang salarin gamit ang kopya ng susi na itinago nila sa labas ng bahay. Bagamat inireport nila ang insidente sa mga otoridad ay hindi itinuloy ng mag-asawa ang reklamo dahil ayon sa mga ito ay karamihan sa mga panloloob na nangyayari sa kanilang lugar ay hindi naman nareresolba. Pagkatapos ng insidente, ang kaibigan ni Asunta ay nakatanggap ng text message mula dito at sinabi ng estudyante na tila merong taong gustong pumatay sa kanya. Ang mga sinabi niyang yan ay tila isang propesiya. Bandang alas 4 na madaling araw noong September 22 ay dalawang lalaki ang lumabas sa bar. Sumakay ng kanilang sasakyan dahil balak pa ng mga itong magtungo sa ibang bar. Ayon sa kanilang paglalarawan, gabi noon pero maliwanag ang paligid dahil sa liwanag na nanggagaling mula sa buwan. Nang binabaybay na nila ang daan sa bayan ng Teo, isang bagay ang nakatawag na kanilang pansin. Agad nilang tinawagan ang 112 na katumbas ng 911 sa Estados Unidos. Kaagad dumating ang mga otoridad sa lugar at doon ay nakita nila ang isang babae na wala ng buhay na nasa tabi ng kalsada. Habang iniimbestigahan nila ang biktima ay hindi nila mapigilan na magtaka kung paano napadpad ang babae mula Asia sa kanilang lugar dahil hindi normal sa bayan na yon na makakita ng mga Asian. Gamit ang litrato na ibinigay ni na Rosario ay nakumpirma ng mga otoridad na ang nakitang labi ay sa nawawalang si Asunta. Bandang alas 4:30 ng madaling araw ng September 22 ay malungkot nilang ibinalita ang nangyari sa mag-asawa. At katulad ng inaasahan, sina Rosario ay napahagulhol na lamang sa sinapit ng kanilang nag-iisang anak. Ang burol ni Asunta ay dinaluhan ng kanyang mga kaklase, guro at mga kamag-anak. Sa mga litratong ito ay makikita ang sobrang kalungkutan ng mag-asawa sa nangyari. Pero ang lahat ay nagulat dahil ang Spain Civil Guard Police ay dumating sa lugar. At pagkatapos makremate ang labi ni Asunta, ang mag-asawa ay inaresto ng mga otoridad. Sa presinto ay sinampahan sila ng kasong homicide dahil naniniwala ang mga imbestigador na ang dalawa ang pumatay sa sarili nilang anak. Noong October 2015, pagkalipas ng 2 taon ay nagsimula ang paglilitis at doon ay nabunyag na ang malaperpektong buhay ni Rosario ay hindi totoo. Base sa court documents, noong sumapit ang 12 kaarawan ni Asunta, ang dalagita na noong una ay masaya na ginagawa ang lahat ng gusto ng kanyang mga magulang, ay unti-unting naramdaman na ang turing ng mga ito sa kanya ay parang isang proyekto, isang tao na may potensyal na maging katulad din ni Rosario na matagumpay. Pakiramdam niya na ang pagtutulak ng mga ito sa kanya na maging honor student ang naging dahilan kung bakit unti-unti niyang tinanggihan ang mga bagay na gustong ipagawa sa kanya ni Rosario. Kasabay ng pag-iiba ng ugali ni Asunta ay unti-unti ring nagbago ang lahat sa loob ng pamamahay ni Alfonso. Ayon sa ulat, noong 2009, si Rosario ay dinala sa private psychiatric hospital dahil gusto nitong magpakamatay. Base sa record ng psychiatrist, pakiramdam ni Rosario na siya ay nakikipagkumpetensya sa sarili niya mismong anak pagdating sa atensyon, kaya madalas itong mairita at magalit kay Asunta. Pagkalipas ng 2 araw sa psychiatric hospital ay nakalabas si Rosario pero lagi itong bumabalik para sa kanyang regular check-up. Sa tulong ng kanyang doktor, si Rosario ay tuluyang nakarecover at ang relasyon niya kay Asunta ay naging maayos. Noong 2011, nagdesisyon siya na pagkatapos ni Asunta sa high school ay ipadadala niya ito sa England para maranasan ng kanyang anak ang maging independent habang tinatapos ang kanyang pag-aaral. Ngunit nagbago ang isip ni Rosario noong 2013 dahil sa dami niyang naranasan na kasawian sa buhay, yun ang naging dahilan kung bakit na-depress na naman siya. Sa kasamaang palad, sa loob lamang ng 18 buwan, ang mga magulang ni Rosario ay magkasunod na namatay. Ang depression din ang naging dahilan kung bakit nagbago ang pagsasama nila mag-asawa. Kaya para matulungan ang kanyang misis, si Alfonso ay naging house husband. Siya ang naging tagapagluto, tagapaglinis at ang taong nangangasiwa sa kanilang bahay habang nagtatrabaho si Rosario at pumapasok sa eskwelahan si Asunta. Pero hindi naging maganda ang pagpasok ng 2013 sa kanila. Dahil noong January 5 ay natuklasan ni Alfonso na kanyang asawa ay nakikiapid pala sa ibang lalaki.
Ang dalawa ay nag-away at kalaunan ay nagdesisyon na mag-divorce. Nang ma-finalize ang kanilang hiwalayan noong February 2013, sila ay nagkasundo na titira si Alfonso sa malapit na apartment dahil gusto nitong makita at makasama si Asunta. Ngunit ang relasyon ni Rosario sa bago niyang nobyo ay hindi nagtagal dahil nauwi rin yon sa hiwalayan. Hindi lamang ang kanyang love life ang naging problema niya dahil kahit ang kanyang katawan ay tila sumusuko na. Noong June ay isinugod na naman siya sa ospital dahil ang kanyang lupus ay lumalala. Ayon sa therapist ni Rosario ay lumala din ang depresyon nito at ang idea na pabigat sa kanya si Asunta ay bumalik. At para maging maayos ang lahat, pinayagan ni Rosario na bumalik si Alfonso sa apartment nila at ito ang nag-alaga sa kanya. Habang nagre-recover ang kanyang dating misis, ang mga magulang ni Alfonso ay masayang inalagaan si Asunta sa loob ng mahigit isang buwan. Base sa kanilang salaysay, araw-araw na nakakatanggap ng tawag si Asunta mula sa kanyang mga magulang, pero ni isang beses ay hindi siya dinalaw ng mga ito. Pagkalipas ng isang buwan, ang mag-asawa ay sinundo si Asunta at ang tatlo ay magkakasamang bumalik sa kanilang apartment. Kumain ng masarap na pagkain na niluto ni Alfonso. Sa murang isip ni Asunta ay wala na siyang mahihiling pa dahil tila magkakabalikan na ang kanyang mga magulang. Pero ang hindi niya alam ay may binabalak pala ang mga itong masama. Ayon sa prosekusyon, si Rosario ay naisip na pagkatapos ng mahigit isang dekada, kahit matagal niyang inasam na maging isang ina ay napagtanto niya na hindi yun para sa kanya. Dahil ang gusto niya talaga ay ang atensyon hindi lamang mula kay Alfonso pero kahit sa ibang tao. Sa madaling salita ay hindi siya magiging superstar kung nasa eksena ang matalino, magaling at mabait na si Asunta. Habang sila ay magkasama sa apartment ni Alfonso ay nabuo ang kanilang plano. At para maisakatuparan at maibalik ang dati nilang buhay ni Alfonso ay gagawin ni Rosario ang lahat kahit pumatay pa ng tao. Base sa autopsy report, namatay si Asunta dahil sa matinding pananakal. Nakakita din sila ng napakaraming dosage ng lorazepam sa hibla ng buhok nito. Para sa mga hindi pamilyar, ang gamot na yan ay pampakalma na karaniwang nirereseta ng mga doktor sa mga taong nakakaranas ng depresyon tulad ni Rosario. Ang guro ni Asunta na humarap sa korte ay ibinahaging 3 buwan bago ito namatay. Si Asunta ay madalas na dumadating sa kanyang klase na inaantok. Hindi nito kayang magbasa o maglakad dahil ito ay hilong-hilo. Nang tanungin niya si Asunta kung ano ang kanyang kinain o ininom, ay ibinahagi ng estudyante na pinainom siya ng kanyang ina ng tubig na kulay puti. Ayon sa mga imbestigador, ang gamot ng lorazepam ay hindi basta-bastang mabibili dahil kailangan mo ng reseta.
At lumalabas sa kanilang investigasyon na ang tanging tao lamang na kayang bumili noon na malapit kay Asunta ay ang ina nito na si Rosario. Base sa record ng pharmacy ay sa loob ng 2 buwan, bumili si Alfonso ng 175 pills ng lorazepam. Dahil sa impormasyon na ibinahagi ng guro ni Asunta, lumalabas na matagal na palang pinagplanuhan ng mag-asawa na iligpit ang kanilang ampun. Kaya dahil sa premeditation o pagpaplano ng krimen, mula homicide ay itinaas ang kaso sa murder. Bukod sa mga ebidensyang yan ay ibinahagi din ng prosecutor na pagkalipas ng ilang daang oras na pagsasaliksik ng mga imbestigador sa mga CCTV footage, napagtanto nila na nagsisinungaling sina Alfonso. Kung natatandaan mo, sinabi ni Rosario na kasama niya si Alfonso na nagtungo sa bahay ng kanyang mga magulang sa bayan ng Teo, habang si Asunta naman ay nagtungo sa kanyang kaklase. Pero iba naman ang sinasabi ng CCTV footage ng isang gas station. Bandang alas 6:30 ng gabi ay nahagip sa kamera na hindi lamang sila ni Alfonso ang sakay ng sasakyan dahil kasama nila ang tulog na si Asunta. Ayon sa record ng cellphone tower, sina Rosario ay nanatili sa bahay ng kanyang mga magulang sa loob ng 2 oras. Ang mga otoridad ay naniniwala na ang mag-asawa ay sinakal si Asunta habang ito ay langong-lango sa gamot na lorazepam. Nang sigurado silang wala ng buhay si Asunta, ay saka nila ibiniyahe ang bangkay at itinapon na parang isang basura sa tabi ng kalsada. Upang makasigurado na malinis ang kanilang pagkakagawa sa krimen, ang mag-asawa ay pinatay ang kanilang cellphone bago umuwi ng kanilang bahay. Ginawa rin nila ang lahat para makumbinsi ang mga pulis, mga kaklase, kahit ang kanilang pamilya na merong dumukot sa kanilang anak. Ngunit ang hindi nila alam ay sa panahon ngayon ay mahirap nang gumawa ng krimen sa dami ng CCTV na naka-install sa iba't ibang mga establishmento. Para sa mga imbestigador, ang merong problema sa pag-iisip na si Rosario ang mastermind at nagplano ng lahat dahil ayaw niya na may kakompetensya. Ang kanyang mga plano ay sinang-ayunan ni Alfonso dahil para sa mga otoridad, bulag na bulag ito sa pagmamahal kaya kahit anong hilingin ng kanyang dating asawa ay gagawin ito. Napakaraming mga unverified na impormasyon ang lumabas habang nangyayari ang paglilitis. Tulad ng si Rosario mismo ang pumatay sa kanyang mga magulang dahil sa di umano'y si Asunta ang tanging tagapagmana ng lahat ng ari-arian ng mga ito. Ngunit ang impormasyon na yan ay napatunayang chismis lamang dahil base sa last will and testament ng mag-asawang Porto, si Rosario lamang ang tanging tagapagmana ng lahat ng pera at mga ari-arian na kanilang naiwan. Kahit si Alfonso ay hindi nakalusot sa mga chismis. Dahil sa laptop nito ay nakita ng mga imbestigador na mahilig ito sa mga malalaswang video na ginagawa ng mga babae mula sa Asia.
Ang iba ay tinawag pa siyang pido-dido. Ilan sa kanila ay sinabi na maaaring ginahasa nito si Asunta. Pero katulad ng ibang impormasyon na naglabasan, yan ay napatunayang chismis lamang dahil ayon sa medical examiner, hindi sila nakakita ng senyales o indikasyon na ang labi ni Asunta ay ginahasa. Sa loob ng mahigit 3 linggo ay pinakinggan ng 9 na jurors ang bawat kampo. Siniyasat nila ang bawat salaysay na mahigit 100 mga saksi at inobserbahan ang lahat ng mga ebidensyang iniharap sa kanila. Nang matapos ang paglilitis, ang kanilang grupo ay nagkaroon ng deliberasyon na umabot ng 3 araw at kalahati. Nang matapos ay bagamat walang direktang ebidensya na magtuturo na sina Rosario nga ang may kinalaman sa pagkamatay ni Asunta tulad ng DNA, para sa kanila ang mga CCTV footage, record mula sa cell tower at salaysay ng mga saksi ay sapat na para mapatunayan na walang ibang tao na gustong pumatay kay Asunta kundi ang sarili niya mismong mga magulang na sina Rosario at Alfonso. Ang 9 na jury ay nagkasundo at hinatulan nilang guilty si Rosario sa kasong murder. Bilang parusa, ang mga ito ay hinatulang mabulok sa kulungan sa loob ng 18 taon. Pagkatapos ng paglilitis, ang dating mag-asawa na sanay sa karangyaan ay ipinadala sa magkaibang kulungan. Hindi sila humarap sa anumang interview o nagbigay ng statement sa media. Ang publiko ay hindi naman alam kung ano ang nangyari sa kanila pagkatapos nilang mahatulan. Hanggang noong 2020, ang pangalan muli ni Rosario ay naging laman ng headlines. Base sa ulat noong November 18, sa halip na pagdusahan ang kanyang buong sentensya, ang dating abogado ay mas piniling wakasan ang kanyang buhay sa loob ng selda. Sa mga taong magtatanong kung sino ang magmamana at saan mapupunta ang kanyang pera na nagkakahalaga na mahigit kumulang na 184 million pesos, base sa mga reports ay bago pa man mangyari ang paglilitis noong 2015, inihanda na pala ni Rosario ang kanyang last will and testament. At doon ay nakalagay na isa sa mga taong kanyang pinamanahan ng pera ay ang kanyang kaibigan na si Maria Teresa San Pedro Portas o mas kilala sa tawag na La Nena. Ayon sa mga reports ay simula't simula ay naging loyal na kaibigan si Teresa. Nang maaresto si Rosario ay ito mismo ang kumuha ng abo ni Asunta pagkatapos makremate at madalas din itong dumalaw sa presinto kung saan nakakulong si Rosario. Bukod kay Teresa ay pinamanahan din ni Rosario ang kanyang dalawang abogado, isa niyang pinsan at dalawa niyang kaibigan sa preso. Pero sa huli ay tanging 3 tao lamang ang tumanggap ng pera dahil ang dalawang abogado ay tumangging kunin ang kanilang parte. As of this recording, si Alfonso ay nakakulong pa rin at siya ay maaari nang makalabas sa kulungan sa taong 2033.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.